Ayun guys, andito na kami sa pangalawang spot. Sana makakulambutan ulit tayo para marami-raming pandurudugtong. Oras, alas diyes trenta. At madive na rin kami. Yon, sana pagpalain ulit tayo sa pangalawang dive na ito. At ito, talagbago agad. Ayan, sa pool. Kabilang gilid ng bahura, itong dinadaanan namin. At yung kabilang gilid, dinaanan namin sa unang dive. At ito, talagbago pa. Gitik. Ohoy! Yon, kulambutan. Nakakita agad tayo. Humahanap siya ng makakain. Kaya alang, medyo maliit pa. Mahigit isang kiluhin pa lang ito. Huwag muna natin kunin para makalaki pa. Dadamputin ko at itataboy ko palayo. Ayaw magpahawak. Ayan, nahawakan din. Sige, lakad na. Langoy pala. Kung may kapatid ka pa, ituro mo sa akin. Ops, kanuping. Ayun, sa pool. Oy, nakawala pa. Isahan pa natin. Ayun. Gitik.
Yan guys, sana tayo rin makakuha ng kulambutan na yon kapag malaki na. At ito may kanuping pa. Sapul sa mata. Malay natin, iba ang makakuha ng kulambutan na yon. Tapos yung makakuha nangangailangan rin ng pandurudugtong, di nakatulong pa tayo. Ito, alatan. Ayun, sapul rin. Yung isang klase ito na alatan, mas masarap ito kumpara dun sa dati nating napapana. At ito, surahan. Ayun, sapul sa mata, nakawala pa. Isahan pa natin. Ayan pa. Gitik. Marami nang ihawin ang inakay ko. Una nating dive, marami tayong napana. O, overdose na nito ang inakay ko. Isda dito. Ayun, talagbago. Sapul rin. Ops, manitis. Ayun, sapul. Manitis or timbungan kung tawagin dito. Talagbago pa. Bali dalawa. Ayan, sapul. May isa pa. Paalis na. Nakatagilid pa. Yun. Bali dalawa. Maganda rin itong pangalawa nating dive. Mga magagandang klaseng isda. Ito, punong. Sapul sa mata. At ito, may kanuping pa. Gitik. Oy, solid. At punong. Dito tayo sa punong. Gitik. Baka tayo pahirapan ng solid. Wag na. Wag muna tayo magpana. Talagbago uli. Ayun, sapul.
May talagbago pa, nasa pinakailalim. Tinamaan rin. Kanuping pa. Ayan, sapul na naman. Gitik. Ayos, malaking kadagdagan ito. Dun sa una nating dive. Kwartang linaw na ito. Ahoy! Yon, malaking kulambutan. May kain-kain na samaral na malaki. Ayaw magpalapit. Akala siguro agawin yung pagkain niya. Ikutan natin sa likod para umamo. Ito, umamo na. Siguraduhin natin ang pana. Ayun, gitik! Kunin natin yung samaral at baka biglang bitawan. Buhay pa. Ayaw bitawan. Kahuhuli pa lang niya. Buhay pa itong samaral. Nakuha rin. Malaking kulambutan ito. Mahigit ito, apat na kilo. Hirap pagpara-estimate. Kung may timbangan lang kami, dinala ko sana dito sa ilalim ng dagat. Para timbangin ko muna bago ko panain. Babae ito guys, kulambutan na ito. Kapag maiksi na mataba, babae. Mabigat ang timbang kapag babae. Kapag lalaki naman, medyo mahaba ang hugis na hindi gaanong mataba. Kaya ko alam yan, trese anyos pa lang ako, ganito na ang trabaho ko. Dito na ako sa dagat tinubuan ng buhok, sa kilikili. Kapag may babae raw, ibig sabihin may lalaki. Tingnan natin kung may lalaki. Ikot-ikutin ko lang itong lugar na ito. Ito, punong. Ayun, gitik. At ito, talagbago pa. Ayun, gitik rin.
Ahoy! Yon, kulambutan pa! At malaki rin! Ayon, sapul! Ito na siguro yung lalaking kulambutan. Pagmasdan natin masyado kung medyo pahaba ang katawan. Lalaki nga! Medyo mahaba ang katawan na hindi gaanong mataba. Masdan ninyo guys. At iba dun sa una nating napana na babae. Yon, pahaba nga. Lalaki ito. Thank you Lord at nadagdagan yung kulambutan. Yon, samaral. Sapul sa mata. Ayos ang huli natin dito sa pangalawang dive. Mas maganda pa dun sa una natin na dive kanina. At ito, danggit. Ayan, sapul. Ganito na talaga ang tamang sukat ng danggit. Hindi na sila nalaki pa. Ahoy! Yon, kulambutan pa! Nakasilong sa bato. Ayan, sapul! Kaya lang hindi ito gaanong kalakihan. Estimate ko, mga dalawang kilohin. Kailangan ko na talaga magdala ng timbangan para hindi na mahirapan mag-estimate. Para itimbang ko muna yung kulambutan, pag good size, saka ko papanain. Ito, talagbago pa. Sapul. Yan guys, wag tayong kaseryoso ha. Baka maagap tayong tumanda. Kailangan may kunting tawa-tawa rin. Ito, may surahan pa. Sapul sa mata. Itong video kong ito, sigurado na naman dyan yung basher ko. Naghahanap lang yan ng dahilan. Yung kulambutan na magiging dahilan yan, makakomit na naman yan ng pambabas. Ito, surahan pa. Sapol. Oy, nakawala pa. Ando na, papunta kay Kasyukoy. Yo, nakita ni Kasyukoy. Sigurado ka dyan? Kain ka dyan ni Kasyukoy? Yon, talagbago. Ayon, sapul na naman. Yan guys, maakyat na rin kami sa bangka. Okay na ito. Maraming salamat sa inyong panunood. Ayos! Mas maganda ang panghuwa natin sa pangalawang dive.
Nakatatlo kasi akong kulambutan. Saka yung isda. Magandang klase at yung huli rin nilang isda, magandang klase rin. Pasensya na guys kung bakit wala tayong shout out. Wala kasi yung tagasulat ng pangalan ninyo. Nahihirapan kasi ako magsulat.
Wala ka isang kulambutan na gano'n.
Yan o, kain-kain ng ano, malaking kulambutan. Yung samaral, laki pag-agawan niya ako. <laughs> O yan, laki.
Ibig sabihin, ibig sabihin na ano, yung
O, kain-kain niya, nakipag-agawan nga ako.
<laughs> bagong kuha lang siguro ano.
Oh, buhay pa. Dinampot ko at pag binitawan yon, malangoy, di ko makuha yung samaral na yon.
Ay, ano, ah, siya, yung unang tagpo yun.
O, kaya nakipag-agawan ako. Dalawang malaki, yeah.
Akala ko, si Marlo na nagpana nun. Dinampot agad ay. Sabi ko,
Ang inaano ko, yung samaral. At pag binitawan ng kulambutan, malangoy, hindi ko makuha. Yan guys, mauwi na rin kami.
ito natin.
Shout out nga pala sa lahat ng silent viewers ko dyan. Luzon, Bisaya at Mindanao. At kahit saan sulok kayo ng mundo naroon, shout out sa inyong lahat. Bali limang kulambutan na nakuha namin sa pangalawang dive. Dalawa sa kasama ko. Yan guys, good morning sa inyong lahat. Ito at kagigising ko lang. Nakadeliver na sila. Itong pangulam na lang ang natira. At ito lilinisan na para may ulam. Lulutuin pa pala. At ito naman yung kulambutan. I-deliver pa lang. Tingnan natin kung ilan ang kikitain sa dalawang dive kagabi. Ito na guys yung kita namin kagabi. eight thousand seventy-six. seven hundred seventy yung puhunan. Yung tira pinaglima. one thousand four hundred sixty-one bawat isa. Maraming salamat sa biyaya ni Lord at meron na naman kaming panibagong pangdurudugtong.